Para sa aking balitang showbiz, pinasinungalingan ni Ogie Diaz ang blind item na lumabas sa entertainment site na pep.ph na newbie actor muntik nang maging midnight snack ng dalawang TV execs. Ayon kay Ogie, hindi totoo ang nasabing blind item dahil totoong may nangyari. Sa kanyang post, sinabi nito na, "Anong muntik na? May nangyari talaga. Believe me." Sinabi pa ni Ogie na wag nang pagtakpan at dapat ay ipaglaban at makuha ang hustisya para sa inabuso. Sa isa pang post nito, sinabi ng showbiz reporter at YouTuber na para lang siyang nagbabasa ng Xerox sa Abante newspaper noong araw kung ilalarawan umano ang nangyari sa young actor at subukan umanong imagine ng mga makakabasa sa kanyang post. Ang pinakabuod umano na nangyaring kalagiman ay hindi gusto ng biktima ang ginagawa sa kanya. Sinabi pa ni Ogie na nakikiusap na raw ang biktima na, "Wag please, hinahanap na po ako ng girlfriend ko," at nilagyan ni Ogie ng salitang traumatized ang nangyari sa bata. Dahil umano sa nangyari kung kaya't nagkaroon ng depression, panic attack, anxiety, PTSD o post-traumatic stress disorder ang bagets. Samantala, lumalabas naman na ang biktimang young actor ay ang anak ni Niño Muhlach na si Sandro Muhlach na umano'y hinalay ng dalawang GMA executives na pinangalanan ng controversial vlogger na si Christian Albert Gaza o Xian Gaza na sina Jojo Nones at Richard Dode. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit.